Nanurok na siya lang. Abinin mo lang. Yung ano na, tumubo na talaga yung okra ko. Ayan, nandito oh. Alam mo lang, kakaiyak kasi parang nawawalan ako ng ano dito eh. Yung lakas. Nawalan ako ng lakas. Hindi ko nakapunta ng ilang days dito. Pero nung nakita ko ngayon nito, masaya ang puso ko. Masaya yung pakiramdam ko. Kaya, kukontinue na ako dito lang. Ayan. Ganda talaga lang. Happy ako kasi tumubo. Gaganin natin ko yun. Wait lang lang ha. Dito yung ano ko. Ngayon lang ako nakapunta, hapon na lang. Alas tres na ako nakaabot. Kasi kanina, kasi hindi, hindi ko naman ipinagmalaki na may mental depression talaga ako lang. Pero alam nyo lang, ganin, ganyan ako, nilaba, nilalabanan ko yun. Nilalabanan ko talaga yun lang. Kasi, yun ang kailangan lang. Tapos, ganon-ganon lang ako lang. At saka, magtatanim ako na lang dito lang ito. Ito ng bago. Thank you, Lord.